Hi kids! Welcome to Teacher Beth Class T V. Araling Panlipunan. Ngayon ay ating tatalakayin ang paksang ang mga paborito ko. Sa araling ito, ating tatalakayin ang mga pansariling kagustuhan tulad ng paboritong kulay, pagkain, damit, laruan, at iba pa. Handa ka na ba? Lahat tayo ay may kanya-kanyang paborito. Ito ang mga bagay o taong gustong-gusto natin at nakapagpapasaya sa atin. Sinasabing mas makikilala natin ang isang tao kapag alam natin ang kanyang mga paborito. Ang isang batang katulad mo ay maaaring magkaroon ng paboritong kulay, pagkain, damit, at laruan. Minsan din ay nagkakaroon tayo ng paboritong kapatid, kaibigan, lugar, o alagang hayop. Ang paborito kong kulay. Ano ba ang paborito mong kulay? Ako, ang paborito kong kulay ay lila o violet sa salitang Ingles. Kung bibigyan ka ng pagkakataon ng iyong nanay na bumili ng bagong bag, anong kulay ang pipiliin mo? Ito rin ba ang kulay ng karamihan sa mga gamit o damit mo? Alam mo ba ang iba't ibang kulay? Mayroon tayong tatlong pangunahing kulay. Asul, pula, dilaw. Kapag pinagsama ang dalawang pangunahing kulay, ay makalilikha tayo ng mga pangalawang kulay. Kapag pinagsama ang mga kulay pula at dilaw, ay makalilikha tayo ng kulay kahel o orange sa salitang Ingles. Narito ang ilan sa mga bagay na may kulay kahel. Prutas na orange, carrot, kalabasa, bolang pang-basketball, at isda.
At kapag pinagsama naman natin ang mga kulay asul at dilaw, ay makalilikha tayo ng kulay berde o green sa salitang Ingles. Narito naman ang ilan sa mga bagay na may kulay berde. Damo, repolyo, ampalaya, palaka, dahon. Maaari ka pa bang magbigay ng iba pang mga bagay na may kulay berde? Kapag pinagsama ang mga kulay pula at asul ay makalilikha tayo ng kulay lila o ube. Violet naman ito sa salitang Ingles. Lila ang karaniwang kulay ng ilang bulaklak ng orchids, gayon din ang ubas, talong, at ilang uri ng ube at kamote. Alam mo ba na ang bahaghari o rainbow sa salitang Ingles ay binubuo ng pitong iba't ibang kulay? Ang pagkakasunod-sunod ng mga kulay ay madaling matatandaan sa pamamagitan ng acronym na Roy G. Biv para sa simulang titik ng katawagang Ingles sa mga kulay na red, orange, yellow, green, blue, indigo, at violet. Ang paborito kong pagkain. Maaari mo bang ibahagi sa comment section ang paborito mong pagkain? Tulad ng ating natalakay sa ating nakaraang aralin, ang pagkain ay mahalaga sa tao. Kailangan ng tao ang pagkain para maging malusog. Subalit, hindi pwedeng dahil lang sa masarap ang pagkain ay magiging paborito na ito ng isang batang katulad mo. Kailangan kumain ng masustansya at balanseng pagkain. Masasabing balanse ang pagkain kapag ito'y binubuo ng kombinasyon ng mga pagkaing nabibilang sa tatlong pangkat ng pagkain. Naaalala mo pa ba ang tatlong pangkat ng pagkain? Magaling! Ang tatlong pangkat ng pagkain ay ang pampalakas, pampalaki, at pampasigla. Maaari ka bang magbigay ng ilan sa mga halimbawa ng mga pagkaing ito?
Makikita sa larawan ang My Plate o ang bagong gabay sa pagpili ng tamang pagkain. Sinasabi rito na dapat mas marami ang kaining prutas at gulay para sa mas mabuting kalusugan. Maaari mo bang ibahagi sa comment section ang paborito mong prutas at gulay? Ang paborito kong gamit. Mayroon ka bang paboritong gamit? Malamang marami ka pang ibang gamit maliban sa iyong mga gamit sa paaralan. Marahil mayroon ka ring mga iba't ibang uri ng laruan. Mga gamit na hindi lang nakalilibang, kundi nakapagtuturo din sa iyo ng maraming bagay, tulad ng lutu-lutuan, pagbuo ng puzzle, at iba pang mga educational toys. Mga gamit din na hindi lang nagsisilbing laruan, kundi nakabubuti pa sa kalusugan, tulad ng pagbibisikleta at paglalaro ng mga bola. May mga bata ring ang paboritong gamit ay nakalilinang sa kanilang natatanging galing, tulad ng pagtugtog ng piano at gitara, pagpipinta, o pag-awit. Ikaw, ano ba ang natatangi mong galing? Ang paborito kong damit o kasuotan. Ano ba ang paborito mong isinusuot na damit? Ang damit o kasuotan ay isa sa pangunahing pangangailangan ng isang tao o ng isang batang katulad mo. Kahit maraming damit ang isang tao, karaniwang may paborito pa rin siya sa mga ito. Sa isang batang babae, maaaring ang paborito niya ay bestida o di kaya ay blusa at palda na may paborito niya ring kulay. Sa isang batang lalaki, maaaring ito ay isang pares ng pantalong maong at t-shirt o polo shirt. Maaari ring shorts na tinernuhan ng paboritong sapatos. Minsan naman ay damit na pambahay ang paboritong damit ng isang bata dahil komportable ang mga ito at masarap isuot.
Narito ang iba pang paborito ko. Paborito kong alaga. Maraming bata ang may paboritong alaga. Ang alagang hayop ay nagiging isang mabuting kaibigan din. Marami pang ibang mabubuting naidudulot ang pagkakaroon ng alaga sa isang bata, kaya may mga magulang na pumapayag magkaroon ng alaga ang kanilang mga anak. Aso ang pinakakaraniwang inaalagaan. Marami ring bata ang nag-aalaga ng pusa, ibon at isda. Ikaw, ano ba ang paborito mong alaga? Paborito kong lugar. Kapag naman mahilig sa pagbibiyahe o pamamasyal ang pamilya ng isang bata, ay nagkakaroon din siya ng paboritong lugar lalo na sa ating bansa dahil sa napakaraming magagandang pook pasyalang maaaring mapuntahan dito. Dahil marami sa mga bata ang mahilig sa tubig, karaniwang ang paboritong lugar ng mga bata ay ang nagagandahang beach sa bansa. Ikaw, ano ba ang paborito mong lugar sa ating bansa? Paboritong kapamilya. Kahit malapit ang mga bata sa lahat ng kanilang kapamilya, minsan ay nagiging mas malapit sila sa isang kapamilya o kamag-anak. Nagiging paborito nila ang kapamilya o kamag-anak nilang ito. Maaari silang magkaroon ng paboritong kapatid, pinsan, tito o tita. Karaniwang nagiging paborito ang isang kamag-anak kapag pareho sila ng gusto o kaya ay magkalapit ang kanilang edad. Tandaan, ang isang bata ay maaaring magkaroon ng paboritong kulay, pagkain, laruan o gamit, damit o kasuotan, lugar, alaga o kapamilya. Tandaan mo rin na higit nating makikilala ang isang tao kapag alam natin ang kanyang mga paborito. Kahit tayo ay may mga paborito, dapat pa rin nating piliin ang mga bagay, pagkain, damit o gamit na higit na makabubuti sa atin. Iyo rin tandaan, kahit minsan ay mas malapit tayo sa isang kapamilya dahil sa iba't ibang kadahilanan tulad ng mas magkalapit na edad o parehong hilig o paborito, dapat pa ring mahalin at igalang ang lahat ng ating mga kapamilya o kamag-anak.
Sabihin kung sang-ayon o di sang-ayon ka sa ipinahahayag ng bawat pangungusap. Maaari mo ring ibahagi ang iyong sagot sa comment section. Candy at tsokolate ang paborito mong pagkain, kaya ang mga ito ay araw-araw mong binabaon sa paaralan. Ang tamang sagot ay di sang-ayon. Paglalaro ng luksong tinik ang paborito mong libangan, kaya tuwing Sabado ng hapon ay naglalaro kayo nito ng kapatid mo. Ang tamang sagot ay sang-ayon. Tuwing bakasyon sa tag-init ay nagpupunta kayo ng buong pamilya sa paborito mong lugar, ang beach. At ang tamang sagot ay sang-ayon. Paborito mo ang pagbabasa ng aklat, kaya kapag wala kang ginagawa ay nagbabasa ka nito upang lalo pang madagdagan ang iyong kaalaman. At ang tamang kasagutan ay sang-ayon. Paborito mong libangan ang panonood ng telebisyon, kaya gabi-gabi ay nagpupuyat ka sa panonood ng mga paborito mong palabas. At ang tamang sagot ay di sang-ayon. Basahin mabuti ang mga tanong. Kahunan ang tamang sagot. Maaari mo ring isulat ang tamang letra ng sagot sa comment section.
Alin sa mga sumusunod na mga pagkain na pwede mong maging paborito o mahalaga na kasama sa iyong paborito? A. Candy. B. Soft drinks. C. Gulay o prutas. Ang tamang sagot ay C. Gulay o prutas. Alin ang dapat mong gawin upang maging ligtas sa paborito mong lugar? A. Magtago. B. Maglakbay. C. Huwag humiwalay sa magulang. Ang tamang sagot ay C. Huwag humiwalay sa magulang. Alin ang dapat mong gawin para magtagal at hindi masira ang iyong paboritong gamit? A. Ingatan. B. Ipamigay. C. Paliguan. At ang tamang sagot ay A. Ingatan. Alin sa mga sumusunod ang dapat mong kainin upang ikaw ay sumigla? A. Mga prutas at gulay. B. Karne. C. Tinapay. At ang tamang sagot ay A. Mga prutas at gulay. Alin sa mga sumusunod na laro ang hindi nakatutulong sa ating katawan? A. Paglalaro ng video games. B. Paglalaro ng bola. C. Paglalaro ng luksong tinik. Ang tamang sagot ay A. Paglalaro ng video games. Ano ang dapat mong gawin kung hindi mabibigay sa iyo ang paborito mong laruan? A. Huwag pansinin si nanay at tatay. B. Kumuha ng ibang laruan at sirain ito. C. Tanggapin ang mayroon at maging masaya. Ang tamang sagot ay C. Tanggapin ang mayroon at maging masaya.
Bakit tayo dapat maging masaya sa kung anong mayroon tayo na gamit? A. Dahil wala ka namang magagawa. B. Dahil pinaghirapan ito ng ating mga magulang. C. Dahil pagagalitan tayo pag di tayo naging masaya. Ang tamang sagot ay B. Dahil pinaghirapan ito ng ating mga magulang. Paborito ni Lance pumunta sa mall. Kahit na wala siyang pera, ay pupunta pa din siya dito. Tama ba ang ginawa ni Lance? A. Tama dahil masaya siya rito. B. Mali dahil hindi niya iniisip ang kinabukasan. C. Mali dahil dapat manghiram muna siya ng pera. Ang tamang sagot ay B. Mali dahil hindi niya iniisip ang kinabukasan.
Thank you for joining me. Let's learn, play, and grow together. Teacher Beth Class T V. Subscribe, like, and share. Thank you.